Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Huwebes, August twenty-two, twenty twenty-four. Para sa mga taong Aries, hindi dapat maubos ang mahalagang oras mo sa mga taong hindi naman nakikiayon sa iyong mga kagustuhan. Huwag mo na lang silang pansinin. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, six, nineteen, twenty-four, thirty-three, thirty-seven at forty-five. Para sa mga taong Taurus, ipanatag mo ang iyong kalooban. Lihim na kumikilos ang langit nang sa gayon ay mabigyang daan ang katuparan ng iyong mga pangarap. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, sixteen, twenty-two, twenty-eight, thirty-one at thirty-four. Para sa mataong Gemini, piliin mo ang maliliit. Oo, yung maliliit. Ang mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, five, twelve, fourteen, twenty-five, thirty at thirty-seven. Para sa mataong Cancer, kailangan mo sa iyong tabi ang taong malakas ang loob. Sila ang tatangay sa iyo kung saan maaabot kamay mo ang iyong pangarap. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, sixteen, twenty-four, thirty-one, forty-three at forty-five. Para sa mataong Leo, hindi basta-basta sinusugod ang gustong makuha. Tinitingnan muna ito at saka lalapitan. Ito ang hiwaga ng kalikasan na may kaugnayan sa lahat ng may buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, one, thirteen, fifteen, twenty-nine, thirty-five at thirty-nine. Para sa mataong Virgo, masyadong maraming laman ang isip mo. Magbawas ka at ang itira mo lang yung madali at mabilis mong magagawa. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, three, ten, twenty-four, thirty-two, thirty-seven at forty-four. Para sa mataong Libra, hindi ka mabibigo kapag ginawa mo ang ginawa ng iba kaya't sila ay nagtatagumpay. Huwag ka nang sumubok pa ng bagong ideya o formula na pwede mo pang ikapahamak. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, eleven, fifteen, twenty-one, twenty-six at thirty-eight. Para sa mataong Scorpio, huwag kang makigulo sa magulong sitwasyon. Hayaan mo sila sa kanilang korsonada. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, five, fourteen, twenty-three, thirty-one, thirty-five at forty.
Para sa mataong Sagittarius, kapag magkakatabi ang mga bahay, walang pagkaasenso. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, two, fifteen, eighteen, twenty, twenty-two at twenty-six. Para sa mataong Capricorn, tatag ng kalooban ang iyong kailangan. Kusang maglalayasan ang mga pagsubok pag nakita nilang ikaw ay matatag. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, eighteen, twenty-four, thirty-three, thirty-six at thirty-eight. Para sa mataong Aquarius, dahan-dahan mong balikan ang iyong nakaraang kabiguan. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, three, fourteen, twenty, twenty-seven, thirty-two at forty. Para sa mataong Pisces, nakakatuwa ang kapalaran mo ngayon dahil kahit hindi ka maniniwala na ikaw ay bibinasin, mapapasayo pa rin ang magandang kapalaran na labis mong ikakagulat. Ang iyong mapalad na kulay ay brown. Ang iyong mamaswerteng numero, four, seventeen, nineteen, twenty-four, thirty-eight at forty-one.